Good morning sa inyo, mga kaibigan. May naispatan tayo dito kanina eh. Ang oras po ngayon eh 3:27 ng madaling araw. May naispatan tayo dito kanina eh. Ayan. Ayan oh. Nahulog yung ano. Ayan, ang traffic dito kasi nahulog yung ano, yung pick up dun sa ginagawang sinisemento rito. Ayan. Ah, nasira yung ano, semento gawa rito. Yung pick up nalaglag, oh, ayan. Nahulog sa ginagawang semento. Laglag. Bakit hindi nakita o kulang sila sa warning device?